Nang sumilip ang araw sa nagtataasang salamin ng Altair Corporate Tower, ay kasabay ding dumating si Ruben Aguilar sa lobby. Suot ang maputlang beige na polo at kulubot na khaki. Pananamit na ilang ulit nang naisawsaw sa murang detergent at pinatuyo sa hangin ng kalye. Bitbit ang lumang brown envelope kung saan nakapaloob ang kaisa-isa niyang kopya ng resume na nakasulat pa sa typewriter sampung taon na ang nakalilipas. Bumuntong hininga siya sapagkat ito ang unang pagkakataong babalik siya sa gusaling minsan niyang iginuhit lamang sa gunita habang nagtatrabaho bilang mason sa paanan ng Maynila. Noon, isa lang itong hukay na puno ng bakal at semento. Ngayon ay tore ng salapi at pangarap. Sa information desk, tinawag siyang kuya ng receptionist. Pinasulat sa visitor log. At habang kinukumpirma ang appointment, pinanood niya ang refleksyon ng sarili sa marmol na sahig. Bago tayo magpatuloy, i-comment mo muna kung saang probinsya ka nanonood. Kung hilig mo ang ganitong kwento, pakihit ang like, mag-subscribe at itap ang bell para hindi ka mahuli dahil bukas may bago na naman tayong kwentong puno ng twist, di ka panipaniwala at may nakakagulat na ending. Tara na, ituloy na natin. Nooy makinis, ngayoy inuukit ng tuyot na pawis at alaalang nag-iiwan ng peklat mula Saudi hanggang pier. Ngunit kailangan niya ng trabaho. Kahit janitor, kung ibig mapagtapos sa kolehiyo si Grace at masigurong mabibili ng kaunting gamot si Loren, asawa niyang may iniindang rayuma. Pinatuloy siya sa ikadalawamput walong palapag kung saan nakasulat sa pader, Human Resources Department. At pagkapasok pa lang ay sinalubong na siya ng malamig na hangin at nakasisilaw na liwanag mula sa mga bintanang salamin na nakatanaw sa kalungsuran. Naroon si Mister Daniel Cruz, H R supervisor na palaging nakaestilo ang buhok at nakasuot ng itim na suit na parang sinukat ng alpa. Nakaupo sa dulo ng mahaba at makintab na mesa. Sa likod niya, dalawang H R assistants na sina Becca at Paulo, nakayuko ngunit paminsan-minsan ay nagbubulungan ng kung anong biro. "Good morning, sir," magalang na bati ni Ruben. Iniabot ang resume, nanginginig ang kamay. Inilapag iyon ni Daniel sa clipboard na may nakasulat pang Applicant number fourteen, Utility slash Janitorial Pool. Tumingin sa mukha ni Ruben na tila sinusukat kung gaano kababa ang presyo ng kapalaran nito, saka biglang tumawa ng malakas. Halakhak na bumunggo sa salaming dingding at bumalik upang dagukan ang dignidad ng bisita.
Sir Ruben Aguilar, high school grad. Experience, construction helper, janitor, driver. But you wrote here you handled project supervision in Middle East. <laughs> Parang O A yata, kuya. Sabay halakak uli. Sumabay sina Becca at Paulo, tinakpan ng isa ang bibig, ang isa naman nag-thumbs up sa ere, mistulang sorbetes ang natunaw na respeto. Hiyang-hiya si Ruben, bumagsak ang tingin niya sa mesa. Ninanamnam ang pait ng pagtanggi bago pa man marinig. Subalit ang mas masakit ay hindi ang insulto, kundi ang labis na pag-aalala sa hapon kung kailan unang beses siyang tinalakan ng kontratista sa Riyadh. Sinabihang hindi marunong mag-Ingles kahit siya ang nagpaplano ng paglalagay ng rebar. Nilamon niya ang hiya noon. Nilulunon niya rin ngayon sapagkat sa likod ng kanyang katahimikan ay may nakatagong sikreto na maaaring ikagulat ng lahat sa silid. Habang ipinagpapatuloy ni Daniel ang pagbabalasa sa resume, sinimulan niyang magtanong na parang nanliligalig, hindi nanghihimok. "Bakit ka aalis sa pier, Kuya Ruben? Hindi ka ba natatakot na baka hindi ka namin matanggap? Hindi ito basta-basta kumpanya."
Salamat sa pag-abot mo sa bahaging ito ng ating kwento. Kung nagustuhan mo ang eksena, pindutin na ang subscribe para hindi ka mahuli sa mga bagong storya na ina-upload ko araw-araw. Isang subscribe lang, pero napakalaking inspirasyon na para patuloy akong gumawa ng mga kwentong katulad nito. Maraming salamat. Tara, ituloy na natin.
"Gusto ko lang pong makakuha ng mas permanenteng hanapbuhay. Saka po may alam naman po ako sa basic maintenance, electrical, plumbing." Ngunit bago pa niya maipaliwanag, muling sumingit si Daniel. "Oh, sabi dito, Lean Construction Methodology, Cost Control. Ginaya mo lang yan sa internet, ano?" Sabay nilapit sa kamera ng cellphone para picturan, baka pang meme daw sa team group chat. Sa likod naman, si Paulo naman ay nag-type na ng caption, "When the janitor thinks he's an engineer, L O L" Si Ruben, di alam kung uupo ba ng maayos o tatayo na lang at magpapaalam. Ngunit naisip na na kung lilisan siya ngayon, mauuwi sa wala ang pamasahe niyang inutang sa kapitbahay. Kaya kumapit siya sa itim na sandalyas ng determinasyon, huminga ng malalim at sinabing, "Sir, pakiusap lang po. Bigyan niyo akong pagkakataong ipakita ang kaya ko." Nag-ikot ng mata si Daniel, umiling, at inihulog ang resume sa stapler tray na parang papel de liha. "Kuya, we need somebody na marunong mag-janitorial management system, hindi pwedeng kwento-kwento lang." Sa gitna ng tensyon, bumukas ang glass door. Pumasok si Miss Helen Garcia, corporate secretary ni Chairman Edward Allen, dala ng isang tablet at papel na may pirma. "Good morning, team. The chairman will come down for an unscheduled walkthrough." Nagkibit-kabit si Daniel. Bihasa na siya sa biglaang inspeksyon ng misteryosong chairman na hindi pa nakikilala ng harapan ng karamihan. Madalas daw sa ibang bansa at sa video conference lang nakikita. Ngunit bago pa makaalis si Helen, nasulyapan niya si Ruben, napakunot ang noo at tinapik ni Daniel ang sariling noo. "Yes, Helen, applicant lang yan."
Tumingin muli si Helen kay Ruben, bumalik sa tablet, at ang linya na nakalagay sa screen ay "Confidential, A G M three P M, Introduce New Identity of Founder." Bahagyang kumilsot ang hindi nabanggit na tanong sa utak niya. Ilang minuto lang, may marahang kaluskos ng sapatos na tumatama sa tile. Sabay-sabay tumayo ang H R team nang makita si Mister Edward Allen, limampu't apat, payak na polo at slacks lang, ngunit bakas sa postura ang disiplina at impluensya ng taong nag-araro sa riles ng negosyo. Huminto siya malapit kay Ruben. Pinagmasdan ang mukha nitong payapa, ngunit halata ang latay ng pagod sa paligid ng mata. Nag-ulat agad si Daniel, "Sir, ongoing interview lang po ng janitorial applicant." Natangguan ni Allen, pagkatapos ay tinapik niya ang balikat ni Ruben. "Kuya, kumusta ka?" Mapapansin sa tono niyang walang bahid ng pagmamataas. "Mabuti naman po," tugon ni Ruben. "Gusto mong magtrabaho dito?" Tanong ng chairman. Natango ni Ruben, nag-aalangan kung bakit ganun kalambing ang tono ng matataas. Nagsalita si Daniel, "Sir, medyo exaggerations po laman ng resume, baka hindi fit." Pero bago pa niya matapos, inabot ni Allen ang resume sa tray, sumulyap ng mabilis sa mga linya at napangiti. Lean construction, cost control. Sablay ba yan? "Dan, alam mo bang hinahanap natin yan para sa expansion project?" Saka tumingin kay Ruben, "May kopya ka ba ng anumang credentials?" Dahan-dahan niyang binuksan ang envelope. Inilabas ang luma at medyo gusot na photocopy ng Saudi Council of Engineers Provisional Certificate, pati training certificate sa Six Sigma Yellow Belt na sinagot niya mula sa libreng webinar ng N G O sa Riyadh. Nagkislap ang mata ni Allen. Lumingon kay Daniel, halatang nagpipigilan ng ngisi. "Kuya, gusto kong personal kang makausap mamaya." Hindi makapaniwala si Daniel. Kinurot ni Becca ang braso ni Paulo, parang may mahikong nangyayari. Pagkaalis ni Chairman, nagkaroon ng tensyong parang kulog sa pagitan ng mga H R staff at ni Ruben. Halos mapalunok si Daniel, nagkunwaring nag-aanap ng kape. Ngunit pilit niyang nilapitan si Ruben. "Sir, Kuya, uh, paki-explain nga itong certificate mo?" At sa unang pagkakataon, kinailangan niya ng po at sir upang makatalikod sa kahihiyan. Kalmadong ipinaliwanag ni Ruben kung paanong dati siyang foreman na napromote bilang site coordinator sa Riyadh. Kaisa-isa sa anim na pung Pinoy na umattend ng lean training gamit ang materyales na nakasalin sa Arabic at kung paanong bumalik siya sa Pilipinas matapos mamatayan ng ina dala ang balak na magnegosyo. Ngunit kinatos nang maospital ang asawa. Para makalapit sa ospital, nag-apply siya sa kung anong trabahong malapit. Okay lang, kahit walis at mop.
Ang mahalaga, tuloy ang buhay. Habang nagkukwento siya, hindi na nakuhang ngumisi ni Becca. Nag-aba ang kulay ng hangin sa silid. Makalipas ang kalahating oras, pinabalik sila ni Helen sa boardroom. Naroon na si Chairman Allen, pati ang C F O at legal. Sa gitna ng lamesa, nakalatag ang isang bagong proposal. Pagtatayo ng regional warehouse sa Antipolo, nangangailangan ng lean consultant na mag-uugnay sa management at sa labor union. Dan, meet Mister Ruben Aguilar. He'll be onboarded today as our Lean Implementation Officer, reporting directly to me. Mariing pahayag ng chairman. Nabilog ang mata ni Daniel, kasabay ng pagnanakaw ng hininga ni Paulo at Becca. But sir, he, he applied as janitor. Pautal na reklamo, ngunit parang alon na sumapul sa bato ng otoridad. Yes, and that's exactly why I value him. He knows the ground, sagot ng chairman. Tumayo si Allen, binulsa ang kamay, saka sinabing, "Bago kayo humalakhak sa resume, dapat alam niyong basahin hindi lang ang papel, kundi ang tao." Tumango kay Ruben. "Welcome to the team, sir." Sa sandaling yon, nagdilim ang mukha ng hiya ni Daniel. Pakiramdam niya ay bumukas ang elevator sa paanan ng kanyang yabang at nilamon pailalim. Tahimik si Ruben, ngunit sa kilimhim ng loob ay sumiklab ang apoy ng tagumpay. Bumalik siya sa mismong gusaling na iniyakan ng pawis na ngayon isa na siyang opisyal. Paglabas nila ng boardroom, nilapitan ni Daniel si Ruben, halos nangingiti na parang batang nahuling nagsisinungaling. "Sir Ruben, pasensya na po sa kanina. Hindi na po yun mauulit." Kumapit sa balikat si Ruben, magaan ngunit mabigat ang aral. "Walang problema, Danny. Lahat naman tayo naglalaba. Ang mahalaga, pag naalis mo na ang dumi, huwag mo nang ibalik sa sabong kinulayan." Mula sa gilid, sumingit si Becca. Inabot ang bagong I D lanyard na may nakasulat na Lean Officer, Project Management Office. Nagsabi ng mahina ngunit taimtim na, "Congratulations, sir." Nagpaalam si Ruben sandali para i-update ang asawa. "Ma, regular job na to. Office hours." Sa kabilang linya, umiiyak si Loren. Hindi makapaniwala, sa tabi raw niya si Grace naghihintay ng good news para sa tuition deposit. Kinahapunan, habang binibiyayaan ng H R ang bagong supervisor ng orientation kit, bumaba si Chairman Allen sa basement parking. Lumapit sa nakapark na tinted na S U V. Hindi iyon ang tipikal niyang sasakyan, bagkus ay isang service na inanggot niya para kay Ruben, ipinarehistro sa pangalan ng kumpanya bilang operations vehicle. Sumilip siya sa driver's seat kung saan iniwan niya ang sobre na may letter of appointment, benepisyo at down payment assistance sa housing loan. Isinulat pa niya, "To Ruben, You once hauled concrete for us. Now haul our culture." Sa salamin ng gusali, naaaninag niya ang sariling mukha. Hindi na batang inhinyero na mangarap magtayo ng tore, kundi leader na handang mag-angat ng mga dating nasa ilalim. Samantala, sa waring deja vu, naiwan pa rin nakaupo si Ruben sa H R lounge. Lumalagok ng libreng kape na dati ay pangarap lang niyang maamoy, hawak ang company mug. Nariyan pa rin ang mga parehong mga dingding na kanina ay sumalamin sa kanyang tagpi-tagping kamiseta, ngunit ngayon nakikita na niya roon hindi ang kalumaan ng suot, kundi ang bagong-bagong insignia ng pag-asa na mapuputing letra ng pangarap na sa wakas ay sumusunod sa bawat hakbang ng tao. Hindi lang sa kinis ng resume. Sa kabilang sulok, naroon sina Paulo at Becca, pinapanood siyang palihim, hindi na para pagtawanan, kundi para matuto kung paanong mababasa sa pagitan ng creased paper at amoy pawis na polo ang tunay na kayamanang hindi nakalista sa alinmang H R rubric. Ang kayamanang kayang biglang mag-angkin hindi lamang ng posisyon, kundi maging ng kumpanyang minsang nagtawanan at kinwestiyon sa kanya.
Nakapulot ka ba ng aral sa kwento natin ngayon? I-share mo yan sa comments. Kung nag-enjoy ka, pakihit ang like. Huwag kalimutang mag-subscribe at itap ang notification bell para palagi kang una sa mga bago kong upload araw-araw. Ang suporta mo ang inspirasyon ko para gumawa pa ng marami pang kwentong tulad nito. Kita hits bukas!